Hi guys! Ayan pala yung aking pananghalian kanina. Sinigang na bangus, luto ng aking asawa. Busy kasi ako kaninang umaga. Pagising ko palang hawak-hawak ko na ang walis. Naglinis na ako, nagpalit na ako ng kortina, nagmap na ako, naghugas ako ng pinggan, naglinis ako sa C R. Diyos ko, day, ang dami ko talagang role sa kinabuhi. Diyos ko, busy-busy ako guys. Kaya yung oras ko parang kulang. Parang kengkoy ako, hinahabol ako ng oras. Pero okay lang kasi nagluto naman yung asawa ko ng masarap na ulam. So sa kabisi ko nga, hindi ko napansin na pananghalian na pala. Kaya sabi ng asawa ko, kumain ka na. So sabi ko, mamaya na lang ako kumain. Tapusin ko muna yung aking mga gawaing bahay. Ayoko kasing iwanan na hindi pa tapos. Tapos babalikan ko na naman. So tinapos ko talaga siya. Kaya pagkatapos kong maligo, ayan, kumain na ako guys. Sarap na sarap ako sa aking ulam na sinigang na bangus. Alam nyo ba guys, paborito ko talaga ang bangus. Kahit anong luto, kahit anong putahe, basta bangus, hindi ko yan aayawan. Lalo na kapag bangus na sinigang. Kuhang-kuha ng asawa ko yung lasa ng bangus na sinigang guys. Hinigo ko talaga, ubos sa bowl, sa bowl yung sabaw. Kasi paborito ko talaga siya kahit meron akong kanin sa bibig, hindi ko yan napansin <laughs> guys. Sarap na sarap ako habang kumakain. Kasi nga, nananamlay na ako kanina kasi gutom na nga ako. Tiniis ko lang talaga na tapusin yung aking gawaing bahay. Kaya, ayan, it's lunchtime. At ang sarap ng pagkakatimpla ng asawa ko ng sinigang na bangus with matching, ayan, talbos ng kamote. Paborito ko din yan guys. Alam niyo ba yung talbos ng kamote, healthy yan sa katawan ng tao. Lalo na yung kulay pula. Look at the sabaw is mamula-mula. Kasi yung gamit ng asawa ko is uh, talbos ng kamote na pula. Uh, bagay po yan sa anemia. Yung mga kulang ng dugo, mga anemic. Pwede yan isalad, pwede rin yan gataan, uh, haluan mo ng paksiw na isda. Tapos yan sa sinigang. Dito kasi sa amin, ang sanay ang tao sa uh, talbos ng kamote, hindi sa kangkong. Hindi uso dito ang kangkong. Kaya talbos ng kamote, sinigang na bangus. Tapos ang sarap pa ng bangus dahil may taba pa siya guys sa part ng tiyan. O di ba bongga? Yun ang paborito ko guys <laughs> kainin. So ayan, sarap na sarap talaga ako ng aking pananghalian guys. Di ko namalayan, busog na talaga ako, pinipilit ko lang. At may kasama ako dyan, may katabi ako dyan. Yung paborito ko na malamig na malamig.
Para hindi naman tayo maumay. Yan naman talaga eh. Kahit hindi healthy, ah, pipilitin natin isang beses lang naman. Thank you for watching. Don't forget to share my video. Bye-bye mga guys. Ayan, pa-share po ako ng aking mga video. Ayan, panoorin nyo. Mag-react po kayo at mag-comment sa aking comments box. Ayan. Maraming salamat. Thank you for watching.